It's Jessica, right?
Yes po.
Kumalma ka lang. Eh, hindi ko alam kung bakit ka tinawagan ni Andrea.
She said a lot of hurtful stuff po. Pero please, wag naman po sana niyang idamay si Dad sa galit niya kay Mom. Ako po yung product ng kasalanan nila Mommy and Daddy sa inyo. And yet, you were so kind to me. Thank you so much po. I feel loved and accepted by a very special person na hindi ko naman po kaano-ano, si Tita Thelma. I want to honor her for her kindness. Kuya Jeffrey, bakit gising ka pa?
Hindi mo ako kinakausap. Usap tayo.
Sorry.
Jessica! Tama na yan! Jessica! Doon ka! Jessica, tama na! Sampid!
Aren't you tired being bullied by your own children, Dad?
Kanina ka pa, hindi ka kakasali, di ba? Jessica, halika na. Umuwi na tayo.
Dumiretso na tayo doon sa atin. Doon na lang ako magpapagaling.
Dad, you may feel fine. Pero kailangan niyo pa rin pong magpa-check sa doktor.
Tay, makinig naman kayo sa kapatid ko. Jessica, hindi ka bababa. Kasama namin, hindi ka namin iiwan. Kasama ka namin uuwi.
I don't care about your dad. And please, tell your good-for-nothing mother that she disrespected my family first when she stole my father.
At ikaw, sino ka ba talaga?
Jessica, tumatawag si Mrs. Wilson.
Ate Andrea, huwag mo nang pagalitan si Ate Colleen.
Sabi nang huwag mo kong tatawaging ate, huwag kang nakikialam dito kasi hindi ka namin kaano-ano.
Bisita natin si Jessica.
Ang bisita, welcome dito sa bahay. Hindi naman welcome yan dito eh.
Pinapasok na po ako ni Jessica. Minadali niya ako. Hindi ko alam kung bakit.
Tinulak niya po sa stairs. I'm sorry, hindi ko siya napigilan.
Wala kang kasalanan, Jessica. Pero ako malaki ang kasalanan ko sa'yo. Sorry.
Tapos na yun. Kalimutan na natin.
Hindi ka nga kasali dito sa pamilya namin!
Mabuti nga't hindi ako naging part ng family niyo. Dahil ayoko magkaroon ng mga kapatid na bastos at hindi marunong mag-forgive!
At anong gagawin mo, ha? Pipigilan mo yung annulment nila ng mommy mo? Walang iya ka! Kapatid mo ako. Ayokong maging kapatid ka. Sana mawala ka na! Para maging masaya na kami ng pamilya ko!
Jessica! Jessica!
Mga walanghiya kayo. Ang kakapal ng mukha niyo. Walanghiya kayo.
Sana panaginip lang to, anak. Sana pagising ko bukas, makita pa rin kita. Sana ako na lang yung nandyan, hindi ikaw. Kasi ako naman yung punot dulo ng lahat ng gulo. Kung wala ako, matatahimik ang buhay ng lahat. Sana ako na lang. Ako na lang sana yung namatay.